Manihapon di ay tanin yung mga paps, batong sa atong sudan karun, kay perte mang mingawa sa panagat good na to karun, pero bahalag batong mga paps, naaman po ikok. Tirada mga paps, murag ngit-ngit naman kaayo ang palibot. Magluto ratag batong, magpalahin na pod tagtahpik karun. About lang gihapon ni sa atong pagblag-blag, para lang pod ni sa mga bago pa nagsugod, pero ugdili kaganahan maminaw. Au-scroll lang dritso. Pero o ganahan aw salamat kaayo. Hisgutan nato ning about sa violation mga paps. Kay na violation man good ko atong last week. Ang ako ang violation na bikil lang ko sa title taas na unta og views. Tingala ko pagkabuntag kay perme man good na ko na gina ang akong monetization. Sos, pagtan-aw nako na ay usa ka video nga na ay issue. Pero wala ko naratol kay naanad naman ko na mas grabe pag ganito ako asaw na kay restricted jud to. Ug na moy video nga na ay issue mga paps bisan kabalo mo na wala unta toy bawal. Ayaw na ninyo i-request eh. review delete na nadritso. Ayaw kasayangan ng views. Importante malimpyo imong account. Kay og magpa-review man good ka. Walay kasiguruhan. Kay magpaabot pa man good ka og pila ka adlaw og ma okay ba or dili. Para mas dali delete na lang jud dritso. Bitaw mga paps diri man good sa pag vlog vlog. Daghan na kaayo ni undang tungod. Sa mga rason, number one, ni undang kay sigig ka violation. Number two, ni undang kay hinay kaayo ni saka ang views mo views lang og 20, 50 or 100. Number three, ni undang kay hinay kaayo ni saka ang followers. Number four, Niundang kay isa pa gani nagblog-blog, nangita nagsweldo ni Meta, ug ang ikalima. Niundang kay lima pa ka video na upload, nangita nagsweldo ni Facebook. Dili man good na ingon ana ah, kadali mga paps. Bisag bago pa ka nagmonetize, dili na siya nagkahulugan nga naa kay sweldo dayon, kay kasagaran baya pod una ma imong star baya, ug sa star pud maghulat ra ka og naay tao nga mohatag sa imoha og star. Dugay lang gihapon na kuhaon, kay dugay man in tawon. Okay lang og parihas ka anang ubang vlogger nga na'y mag-send per og tag 1,000 star. Unya daghan ka ayo mag-send og enggo na nakadako, kananoon mo to ana. Unya kay tag 1 star raman. Sos, kanusa pa maabtan na lang kag syam-syam. Og sa views po'd magool ka kay hinay. Ayaw ka gool anang gamay og views. Kay normal rana buhaton nimo mag-upload lang jud kakada adlaw kay machambahan na imong isa ka video ug mag-trending na diha ka makahakot og views og daghang followers diri pud sa sa if to if okay man pud na kay mo sa kapud baya tinuod imong followers an na pero kapoy pud ka ayon na kay magsigira man ka ana og follow to follow unya ang uban tagdugay na matulog tag alas dos na sa kadlawan kay nabilar sa makipag if to if unya hinay lang gihapon kag views ana ngano kay kadtong ka if to if nimo Dili man na sila mo view sa imong video, kay followers raman ilang gipangayo sa imoha. Na istorya lang nako na kay ni Agiko ana sauna nga tagdugay ko matulog. Pero dili sa Facebook, didto sa YouTube. Sabto sabtawagan na didto pero dugay nato 2019 pa. Kay na adi ko anang butanga, taas lagi tinood. Pero abtan og mga pila kaadlaw daghan pud mo unsubscribe og Facebook pa daghang mo unfollow. Diri sa Facebook daghan man ko gipang follow respeto lang pud na ako wa kanang uban nga. Wala ko kaila. Kay permeman good na ko sila makita nga mag-like, comment, o share. O ka na pong kusog kaayo mag-send o star sa ako at daghan kaayo na sila puros ko nakafollow ana nila murag pasalamat lang na ako ba. Pero makadaot na sa imong account mga paps. Kanang sige ka give to if naagi hapon na, agihapo, na ay violation bawal managud. Labi na anang view to view pagawasay mo ads. Nasamot bawal gihapon na murag nagtinanaway mog ads sa imong kapwa content creator ba. Maditik na ni Meta Kadugayan. Ang pinakamaayo ni mo na buhaton, magkugira ka og upload kada adlaw og mahimo ka 3 or 5 sa isa ka adlaw. Ako gani nga dugay nako, tagpulo ka video man gani ako ausahay sobra pa kay matigom ra man gud ng views. Lain pa ay ato ang mga paps. Naman goy nag sa ako ah, nag siya ng ano daw naka on hold tanan niyang sweldo. Normal rana ing anapod ko sao kadtong wala pa koy sweldo. Ayaw ka balakaan na kay mapundo rana siya matingob rana nimo og kuha. Ako gani na mga isa ka tuig pod ko bago ko naka -sweldo per merong sweldo na ko sauna kay 23,000. On hold gihapon to gikan. Ikaduha na akong sweldo kay 43,000 mao to akong gipalit og motor dayon. Pero sauna pa to kay trending man akong mga video ato. Kadtong nag tricycle vlog, pako unya na down ko ato mga pila ka bulan. Kay na restricted akong account tungod lagi atong nagpromote kog sugal. Parihas anang ubang vlogger na mo ingon dayon og naa sa comment section. Ang link ang hinungdan lang ato kay ang link. Nako akong gipang comment sa laing video sa ubang vlogger. Bawal man diay na. Ah Did to na daw jud akong account, maong nipahulay ko kay Abinako og dili na maulian akong account. Pero kaloyan pud sa ginoo, nabalik man pud noon hangtod karon Maong amping na jud ko sa mga bawal, kay lisod jud ka ayo ma-violation imong account, og naay issue dayon ayaw padugaya, kay ma-doubt imong account delete dritso.